Magandang gabi, aking kaibigan. Ngayong gabi, ang kwento natin ay tungkol sa pagbabalik ng mga tao sa kanilang tahanan pagkatapos ng mahabang panahon ng pagkaalipin. Ito ay kwento tungkol sa pagpapanumbalik, pag-asa, at ang kahalagahan ng pagbalik sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng kanyang bahay. Isipin mo ang pakiramdam ng pag-uwi pagkatapos ng mahabang paglalakbay. Handa ka na bang makinig? Minsan, nawawala tayo sa ating landas o nalalayo tayo sa mga taong mahal natin. Ngunit ang pagbabalik, kahit mahirap, ay laging posible. At sa pagbabalik, madalas ay kasama ang pagpapanumbalik ng mga bagay na nasira. Ang kwento natin ngayong gabi ay magtuturo sa atin na hindi kailanman huli ang lahat upang bumalik sa kung saan tayo nararapat at na ang Diyos ay laging naghihintay na ibalik tayo sa kanyang piling. Naalala mo ba ang kwento ng ikalawang hari kung paano sinakop ng Babylonia ang Jerusalem at dinala ang mga Israelita bilang mga bihag? Sa loob ng 70 taon, ang mga Israelita ay nanirahan sa Babylonia, malayo sa kanilang tahanan at sa templo ng Diyos sa Jerusalem. Ito ay parang isang matagal na pagtulog o isang mahabang paglalakbay na walang katiyakan kung kailan matatapos. Ngunit ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Pagkatapos ng 70 taon, gumamit siya ng isang makapangyarihang hari ng Persya na nagngangalang Haring Ciro. Sa unang taon ng kanyang paghahari, naglabas si Haring Ciro ng isang mahalagang utos sa buong kanyang kaharian. Sinabi niya, "Ang Panginoon, ang Diyos ng langit, ay nagbigay sa akin ng lahat ng kaharian sa lupa. At siya ang nag-utos sa akin na magtayo ng isang bahay para sa kanya sa Jerusalem, sa Juda. Sino man sa inyo ang kabilang sa kanyang bayan, umakyat siya sa Jerusalem at itayo ang bahay ng Panginoon, ang Diyos ng Israel." Napakagandang balita nito. Maaari nang bumalik ang mga Israelita sa kanilang sariling lupain. Nagising ang mga puso ng mga pinuno ng mga pamilya ng Juda at Benjamin, ng mga saserdote at ng mga Levita. Sila ay naghanda upang bumalik sa Jerusalem. Hindi lang iyon, ibinalik din ni Haring Ciro ang mga gintong at pilak na kagamitan na kinuha ni Haring Nebuchadnezzar mula sa templo ng Jerusalem noon.
Ang unang grupo ng mga Israelita na bumalik sa Jerusalem ay pinangunahan ni Zerubbabel na kabilang sa angkan ni David at ni Josue, ang mataas na saserdote. Sila ay umabot sa halos 50,000 na katao, mga lalaki, babae at mga anak. Naglakbay sila ng mahaba at mapanganib na daan pabalik sa lupain ng kanilang mga ninuno. Nang makarating sila sa Jerusalem, puno sila ng galak at pag-asa. Ngunit nakita rin nila ang laki ng gawain kailangan nilang gawin. Ang templo ay nawasak, ang mga pader ay giba, at ang lungsod ay nasa kaguluhan. Ngunit hindi sila nawala ng pag-asa. Ang unang ginawa nila ay itayo muli ang altar sa templo. Ito ang lugar kung saan sila maghahandog sa Diyos. Kahit may takot sa kanilang mga puso dahil sa mga tao sa paligid nila, sinimulan nilang mag-alay ng mga handog na susunugin sa Diyos tuwing umaga at gabi, ayon sa mga batas ni Moises. Pagkatapos, inilatag nila ang mga pundasyon ng bagong templo. Ito ay isang napakalaking pangyayari. Nagtipon ang mga saserdote na nakasuot ng kanilang mga kasuotan at ang mga Levita na may mga trumpeta at mga simbal upang purihin ang Panginoon. Umawit sila, sapagkat siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang walang hanggang pag-ibig ay nananatili para sa Israel. Ang mga matatandang tao na nakita pa ang unang templo bago pa ito masira ay umiyak ng malakas sa galak at lungkot. Umiyak sila sa pag-alala sa nakaraan, ngunit nagalak sila sa pag-asa ng bagong simula. Ang mga kabataan naman ay sumisigaw sa kagalakan. Hindi malaman kung alin ang tunog ng pag-iyak o ng sigawan. Ngunit hindi naging madali ang lahat. May mga taong naninirahan sa lupain tulad ng mga Samaritan na nagsimulang magbigay ng problema sa kanila. Sinubukan nilang hadlangan ang pagtatayo ng templo sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga sulat sa hari ng Persya na nagsasabing nagre-rebelde ang mga Israelita. Dahil dito, napilitang ihinto ang pagtatayo ng templo sa loob ng ilang taon. Ngunit hindi pinabayaan ng Diyos ang kanyang bayan. Nagpadala siya ng mga propetang sina Haggai at Zacarias upang hikayatin ang mga tao at si Zerubbabel na ipagpatuloy ang pagtatayo.
Ang kapangyarihan ay hindi sa lakas, ni sa kapangyarihan man, kundi sa aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sabi ng propetang si Zacarias. Kaya't sa kabila ng pagharang, ipinagpatuloy nila ang pagtatayo at sa wakas sa ika-6 na taon ng paghahari ni Haring Dario, natapos ang templo ng Diyos. Nagkaroon ng malaking pagdiriwang at pasasalamat. Sa wakas, ang bahay ng Diyos ay naitayo mula sa Jerusalem. Ipinagpatuloy ng aklat ni Ezra ang kwentong sa pagdating mismo ni Ezra, isang saserdote at eskriba na napakahusay sa mga batas ng Diyos. Pagkalipas ng maraming taon, umakyat siya mula sa Babylonia na may pahintulot ng Haring Artaxerxes ng Persya upang turuan ang mga tao ng mga batas ng Diyos at ayusin ang espiritual na kalagayan ng bayan. Nakita niya na marami sa mga Israelita ang nag-asawa ng mga dayuhan na hindi sumasamba sa Diyos na labag sa kanilang mga batas. Lubos na nalungkot si Ezra sa nakita niya. Napunit niya ang kanyang damit at humarap sa Diyos ng may matinding panalangin at pagsisisi. Pinayuhan niya ang bayan na magsisi at bumalik sa mga utos ng Diyos. Sa kanyang pamumuno, sinimula ng mga tao ang pagpapanumbalik ng kanilang mga sarili at ng kanilang mga pamilya sa pagsunod sa mga batas ng Diyos. Ang kwento ni Ezra ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagbabalik loob sa Diyos, ng pagmamahal sa kanyang salita, at ng pagtatayo muli ng mga bagay na nasira. Hindi lamang mga pisikal na istruktura tulad ng templo, kundi pati na rin ang espiritual na pundasyon ng isang bayan. Ngayon, aking kaibigan, habang ikaw ay humihiga at naghahanda para sa matamis na tulog, ipikit mo ang iyong mga mata, isipin mo ang pag-asa ng mga bumalik mula sa pagkabihag at ang kagalakan sa muling pagtatayo. Magdasal tayo. Mahal naming Diyos, salamat po sa kwento ni Ezra na nagtuturo sa amin tungkol sa pagbabalik loob at pagpapanumbalik. Salamat po sa paalala na ang iyong mga pangako ay laging natutupad at na ikaw ay nagbibigay ng bagong simula. Tulungan niyo po kami na laging bumalik sa iyo, linisin ang aming mga puso, at itayo muli ang aming relasyon sa iyo. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso at mahimbing na tulog. Ingatan niyo po kami ngayong gabi. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ngayon, matulog ka na ng mahimbing, aking kaibigan. Naway ang kwento ni Ezra ay magbigay sa iyo ng pag-asa na sa Diyos laging may pagbabalik at pagpapanumbalik. Magandang gabi at magandang panaginip.